Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Kababalaghan ng Shaniwar Wada. Si Ana ay nasa kalagitnaan ng pagsasagawa ng kanyang research sa The Most Haunted Places in the World nang bigla siyang napadpad sa isang artikulo sa Shaniwar Wada Fort.
Really? Pakiramdam ko itong Shaniwar Wada, o kilala bilang Kila, ay ang pinaka nakakatakot na lugar talaga sa buong mundo. Bakit naman? Kasi hanggang ngayon, yung mga tao doon, nakakarinig pa rin ng mga humihiyaw at humihingi ng tulong. Ano ba ang kwento sa likod ng lugar na yon? Hindi ko masyadong alam ang buong detalye. Pero ang alam ko lang, yung fort na yon itinayo noong seventeen thirty ni Haring Bajirao Peshwa. Ang kwento sa fort na yon naging napakamalas para sa kanya. Isang taon pagkatapos niyang itayo ito, ay niloko siya ng mismong anak niya na si Nana Sahib. Hindi lang yon, nahiwalay din siya sa kanyang asawa. Tapos namatay siya sa pagkabigla. Ibig sabihin yung fort pinagmumultuhan ng multo ni Bajirao Peshwa? Hindi, hindi yun. Si Bajirao Peshwa ay nagkaroon ng apo na nagngangalang Narayan Rao na labing pitong taong gulang pa lamang. Ang kanyang multo ang gumagala sa fort at sumisigaw ng tulong. Ano ba yung tragic story niya? Hindi ko talaga alam. Pero gagawin ko ang project na ito at aalamin ko yan. Pupunta ako sa India sa susunod na linggo at pagbalik ko, alam ko ang buong detalye. Pero paano kung yung lugar ay hindi talaga nakakatakot? Hmm, may posibilidad na ganon. Pero nagtitiwala ako sa instincts ko. Dahil malakas ang kutob ko, may kailangan akong alamin.
Dumating si Anna sa India pagkatapos ng isang linggo. Nakilala niya ang kanyang guide na si Vivek sa lungsod ng Pune.
Miss Anna, maligayang pagdating.
Salamat.
Gusto niyo ba mag-check-in sa inyong hotel at magpahinga o dumiretso sa Shaniwar Wada Fort?
Shaniwar Wada Fort. Matagal na panahon ko nang hinintay na makita ang lugar na yan. Hindi ko na mapipigilan pa ang pananabik ko.
Sige, dumiretso tayo dun.
Di ba nag-request din ako ng isang eksperto?
Nakipag-usap ako kay Professor Pinto. Marami siyang alam sa kasaysayan ng Shaniwar Wada.
Mm, salamat.
Sinamahan ni Vivek si Anna sa Shaniwar Wada Fort. Umaga pa at namangha si Anna sa arkitektura ng lugar.
Kamangha-mangha! Gusto kong kapayapaan at katahimikan dito.
Ligtas na sabihin na payapa kapag umaga. Pero sa gabi umaalingawngaw ang mga tunog na nakakangambalang mga hiyawan.
Talaga?
Hmm. Manatili ka ng ilang araw dito at magiging malinaw sa iyong lahat. Siya nga pala, ang inayos kong hotel room mo ay malapit dito sa fort. Para hindi mo makaligtaan ang mga tunog sa gabi.
Matapos siyang inilibot, ay ibinaba ni Vivek si Anna sa hotel pagkatapos nagpahinga at umidlip. Nang magising si Anna, nagulat siya na napagtanto niyang gabi na. May narinig siyang kakaibang ingay.
Kakamala Bachwa, Kakamala Bachwa, Kakamala Bachwa.
Natakot si Anna. Tumingin siya sa labas ng bintana, ngunit madilim at wala siyang makitang sinuman. Ang mga naririnig niyang ingay nito ay tiyak niyang nagmumula sa fort.
Kinabukasan, nasa hotel si Vivek para sunduin siya.
Ano, Ana? Kamusta naman kagabi? Sana'y nakatulog ka na matiwasay.
Ang totoo, hindi masyado. May mga narinig akong ingay kagabi. Hindi ako makapaniwala.
Naiintindihan ko. Karamihan sa mga tao ay hindi. Pero umaasa akong pag nakita kayo ni Professor Pinto ay mapapawi ang iyong kalituhan. Punta na natin siya.
Sinamahan ni Vivek si Ana sa bahay ni Profesor Pinto.
Hi, Ana. Kamusta ka?
Ah, ayos lang, salamat. Kayo po ba?
Maayos na maayos.
Ang graduation project ko tungkol sa pagsasaliksik sa mga nakakatakot na lugar. Pinili ko si Shaniwar Wada bilang paksa para sa aking proyekto.
Naramdaman mo ba na ito nakakatakot?
Hindi ako sigurado. Pero kagabi nakarinig ako ng mga sumisigaw galing sa fort.
Ang fort ay itinayo ni Bajirao Peshwa na may tatlong anak na lalaki. Sina Vishwas Rao, Madhav Rao, at Narayan Rao. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang korona ay pinasa sa kanyang panganay na anak na si Vishwas Rao. Nagalit ito kay Raghunath Rao o Ragoba na kapatid ni Bajirao Peshwa. Si Ragoba ay nagpaplano at balak na maging hari sa anumang katumbas. Sa ikatlong labanan sa Panipat, binawian ng buhay si Vishwas Rao. Sa ilang kadahilanan, sinisi ng kanyang kapatid na si Madhav Rao ang kanyang sarili sa kanyang pagkamatay. Namatay din siya sa gulat at pagdadalamhati. Ang natitirang tagapagmana ay si Narayan Rao, na isang batang labimpitong taong gulang. Kumbinsido si Ragoba na sa wakas siya ay makoronahan bilang hari pagkatapos lamang ng kamatayan ni Narayan Rao. May naisip siyang malikot na plano. Ngunit nakuha ni Narayan Rao ang kanyang pangna. Kinuha niya ang kanyang tiyuhin o si Kaka bilang bilanggo at ikinulong siya sa fort. Hindi kinaya ng asawa ni Ragoba na iniinsulto ng ganito ang kanyang asawa. Siya ay lumabas para sa paghihiganti. Umupa siya ng ilang mamamatay tao para kumpletuhin ang pagsasagawa sa gabi sa Ganpati Visarjan. Ang mga pumatay ay pumasok sa silid ni Narayan Rao noong gabi. Tumakas siya, sinusubukan niyang takasan ang kanyang kapalaran. Patuloy siya nagsusumamo na malakas, Kaka Malabachua, nang ibig sabihin ay Tito, iligtas mo ako. Pinugutan ng mga pumatay si Narayan Rao. Tinadtad ng maliliit na piraso ang katawan at itinapon sa ilog. Mula nung araw na yun, ang multo niya ay gumagala na sa loob ng Shaniwar Wada Fort.
Ibig sabihin, hindi umaalis ang multo niya sa fort?
Hmm. Sinubukan ng mga tao na palayain ang kanyang espiritu at mawala, ngunit parang ayaw umalis ng kanyang espiritu sa lugar na yun.
Ah? Bakit naman?
Kung bakit ayaw niyang umalis, siya lang ang nakakaalam.
Mm, nakita niyo na ba ang multo niya?
Hindi, hindi pa. Pero nakarinig ako ng mga kwento.
Ako, gusto kong makita.
Mapanganib yung gusto mo.
Ah, alam kong mapanganib, sir. Pero gusto ko talaga siyang makilala.
Nang gabing yon, nag-iisa si Ana sa fort. Sa kalagitnaan ng gabi, narinig niya ang mga hiyawan, kasabay ang mga yabag. Parang may tumatakbo sa tabi niya. Nararamdaman niya ang presensya ng isang tao sa kanyang tabi. Inipon niya ang kanyang lakas ng loob upang lumingon at tignan, ngunit walang tao naroon. Ang tanging nakikita niya ay isang madilim na anino sa paligid niya. Sinubukan niya ng husto upang makita ang espiritu. Ngunit nakatakas ito sa kanyang paningin. Kumbinsido si Ana na may kakaibang bagay doon. Hindi siya sinaktan ng espiritu, ngunit ibinigay nito sa kanya ang ebidensyang hinahanap niya. Kinaumagahan, bumalik siya pauwi sa U S noong gabing flight niya. Natapos na niya ang kanyang pananaliksik. Hanggang ngayon, kapag naalala niya ang nakapangingilabot na kapaligiran at sumisigaw sa Shaniwar Wada, kinikilabutan pa rin siya. Talagang binigyang hustisya ng Shaniwar Wada na maging pinaka nakakatakot na lugar sa buong mundo.
Ang Wakas.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Braille Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society, Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia, Badeta Plaza, Lori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.